So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamamay. So once again, this is Mamay Love Advice. At nandito ulit ako upang maghatid sa inyo ng napakagandang mga tips tungkol sa ating buhay pag-ibig. Okay? So ngayon po ay bumabagyo dito sa amin, sa Batangas. So hopefully mga kamamay, sa ilang parte ng ating bansa, sana okay lang po kayo at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Okay? So ngayon po dahil umuulan dito, bumabagyo. So naisipan ko o sinubukan ko pa rin na mag-vlog at magbigay sa inyo ng ilang mga love advice kasi ang love hurts, ibig sabihin niya yung nararamdaman sakit ng ating puso ay wala po kasi yung pinipiling panahon. Umulan o umaraw, eh talagang nagkakaroon tayo ng problemang puso. Okay? So ngayon mga kamamaya, magiging topic natin is mga bagay na kailangan mong gawin upang umiyak pabalik sa'yo ang isang lalaki. Kung ikaw man noon ay sinaktan, kung ikaw man noon ay niloko, kung ikaw man noon ay iniwan, okay, sa hindi maipaliwanag na dahilan at hanggang ngayon, nagtatanong ka pa rin sa iyong sarili, sa iyong isipan, kung bakit bigla ka na lang niyang iniwan. Yung tipong bigla na lang nawala, yung tipong hindi na nagparamdam, yung tipong parang naglaho na lamang na parang bula at hanggang ngayon ay hindi mo pa rin malaman kung ano ang dahilan kung bakit ka iniwan. Oo, di ba? Napakasakit niyan mga kamamay. Well, yan ang bibigyan ko ng tips ngayong gabing ito. Mga dapat nyong gawin upang sa ganon umiyak ang isang lalaki pabalik sa iyo. Ayan, so sigurado ako marami na naman tayong marurupok na subscribers ang matutuwa dahil may mga bago at kalma na naman kayong malalaman na pwede nyong i-apply sa inyong buhay pag-ibig. Pero bago natin simulan yan mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayong maging updated sa lahat ng mga love advices na maaari kong ibahagi sa inyo. And syempre mga kamamay, kung gusto nyo at inyo pong nai-enjoy yung mga content, mga video kong ginagawa, gumawa pa ako ng pangalawang channel natin para hindi po bitin ang inyong panonood. So bisitahin nyo din mga kamamay yung ating isang channel, Home of Love Advice. Yan po ay ina-uploadan ko rin ng ganitong klase ng mga topic, contents tungkol sa buhay pag-ibig. Kaya mga kamamay, bisitahin nyo na at magkita-kita rin tayo dyan. Home of Love Advice. Alright? So ano nga mga kamamay ang kailangan mong gawin para sa ganun ay umiyak pabalik sa'yo ang isang lalaki? So number 1, itigil mo na ang pangungulit sa kanya. Okay? Iniwanan ka na nga, iginost ka na nga, wala nang ang dahilan kung bakit umalis sa piling mo, hindi na nagparamdam sa'yo. Pero ngayon, patuloy ka pa rin nagchat-chat, patuloy ka pa rin nagmi-miss call, tumatawag, nagte-text sa kanya.
Hindi na nga nag-online yung tao, ibinalak ka na nga, okay? Pinipilit mo pa rin ang sarili mo. Kinokontak mo pa rin yung mga numbers na nandyan sa phone mo, kinokontak mo pa rin yung mga numero na ibinigay sa'yo dati, okay? So ginagawa mo pa rin na kontakin siya sa kung anumang paraan para makausap mo siya. Mga kamamay, hindi nyo na kailangan kulitin pa ang isang tao na nang iwan ng walang dahilan. Hindi pa ba sapat na iniwanan kayo kung bakit kailangan nyo na silang hindi kulitin? Diba? Sila na nga yung umalis sa buhay nyo. Ibig sabihin, hindi na kayo mahalaga. Ibig sabihin, wala na kayo sa buhay niya. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, huwag nyo na silang kulitin pa. Ipakita nyo na kaya nyong mabuhay, ipakita nyo na kaya nyong maging masaya kahit wala na sila sa buhay nyo. Yan ang kailangan nyong gawin mga kamamay. Hindi nyo kailangan magmukmok, hindi nyo kailangan malungkot, at especially, hindi nyo kailangan i-post sa social media ang inyong nararamdamang pighati kung ano man ang dulot ng isang lalaking ito sa inyo. Mga kamamay, be matured enough. Huwag niyo na silang kulitin. The more na nagme-message kayo at sinisin lang kayo mga kamamay, so hindi po magandang gawain yan. Okay, matuto kayong makaramdam, matuto kayong matuto. Sa madaling sabi, kung iniwanan na kayo at hindi na kayo sinasagot sa mga text, sa mga chats ninyo, dun pa lang mga kamamay, tumigil na kayo. Lalong lumalayo ang isang lalaki sa inyong buhay kapag ka naghahabol kayo. Isipin nila, napaka low value naman itong babae na to. Habol na to ng habol sa akin. Hindi man lang pahalagahan ang kanyang sarili. Ayaw man lang mahalin ang kanyang sarili. Ayaw man lang magpaganda, mag-self-improve. Paano ko naman ito babalikan? Yan ang iniisip ng isang lalaki mga kamamay kapag ka naghahabol kayo at sila na mismo ang lumayo sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, paano nyo maipapakita na high standard, high value kayo mga kamamay? Huwag kayong maghabol, huwag kayong mangulit, at ipakita nyo na kaya nyong tumayo kahit wala sila sa buhay mo. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung kayo ay iginost, hindi nagparamdam, eh wag na rin kayo magparamdam. Ipakita nyo na umalis ka, matuto kang bumalik. Papaano siya babalik? Eh syempre, may mga tips pa ako sa baba nito, sa mga susunod kong tips, abangan nyo po mga kamamay. So number 2, ipakita mo sa kanya na masaya ka na ngayon. Okay? Kung iginost kayo, hindi na nga nagparamdam, huwag niyo po siyang ibablock. Okay? Kung siya naman is nag-online, kung naman siya ay nagsisi sa mga message mo, huwag mo siyang ibablock. Ipakita mo lang na masaya ka na ngayon. Okay? So ipakita mo na hindi ka apektado sa kanyang pagkawala. Siguro, 1 month na yung lumipas, bigla ka na lang niyang iniwan. 2 months, 3 months, 4 months, baka isang taon at hanggang ngayon naghihintay ka pa rin. So magandang gawin dyan mga kamamay, ipakita mo na masaya ka na ngayon. Kanino? Sa mga taong nandyan sa buhay mo, sa pamilya mo, sa mga kaibigan mo.
Subukan mong imulat muli ang mga mata mo. Huwag ka lang mag-focus doon sa isang tao na nawala sa buhay mo. Ang hirap kasi sa atin mga kamamay, especially sa inyong mga girls, masyado kayong nai-stack up sa tao na kayo mismo ang iniwanan. Sa tao na nagbigay sa inyo ng konting kasiyahan, masyado kayong nakapokus doon. Okay, akala mo wala nang pag-asa sa inyong mundo. Akala nyo, hindi nyo na kayang gumising sa umaga kapag ka nawala yung lalaki na yon. Hindi po mga kamamay. So lalo kayong hindi babalikan kung nakikita niya na nangungulit kayo, na umiiyak kayo sa araw-araw na wala siya sa buhay nyo. Ang magandang gawin dyan, piliin mong maging masaya kahit wala na siya sa buhay mo. Yan ang realidad, yan ang katotohanan mga kamamay. Kailangan hindi nyo i-please ang isang lalaki, ang isang tao para bumalik sa inyo. Ang maganda diyang gawin, iparealize nyo sa kanila. Okay? Iparealize nyo na hindi sa kanya lang umiikot ang inyong mga mundo. Ang hirap kasi sa inyo, nagmumukha kayong tanga kapag kayo ay iniwanan. Bakit? Hindi kayo kumakain. Okay? Hindi kayo nagpapahinga. Hindi kayo natutulog. Nagpupuyat pa kayo, which is hindi tama. Okay? Which is hindi tama. Ang masama dyan, pinopost nyo pa sa social media. Pag nakita nung lalaki na umiiyak kayo, eh baka tawanan lang kayo mga kamamay. Bakit? Eh, na-stack up kayo eh. Na-stack up kayo sa kanya. So, ang gawin nyo mga kamamay, imulat nyo ang inyong mga mata, ang inyong mga puso sa realidad na wala na yung lalaki. Akala nyo kasi wala nang lalaki sa mundo. Akala nyo kasi sila lang ang lalaki. Akala nyo kasi kung sino yung nang-iwan sa inyo, sila na lang dapat yung kailangan bumalik kasi kayo talaga yung tinadhana. Well, pinakita na nga sa inyo ng lalaking iyon na hindi kayo ang tinadhana kasi sinaktan ka, iniwan ka, iginost ka. Ano pa bang gusto mong dahilan para mag-focus ka sa ibang bagay? Ano pa ba ang gusto nyong dahilan? Okay? Para kayo ay magising sa katotohanan. Mga kamamay, pilitin yung maging masaya na kayo ngayon. Sa ganyang paraan, mga kamamay, marirealize ng isang lalaki na kulang ang buhay niya kapag ka nakikita kanyang masaya ka na sa iba. Sa mga kaibigan nyo, hindi ko naman sinasabi na maghanap agad kayo ng ibang kapalit niya. Sa akin lang, maging masaya kayo sa araw-araw. Ipakita mo na kaya nyo nang mag-move on kahit wala siya. Okay, marirealize ng isang lalaki at iiyak siya pabalik kapag nakita niya na masaya ka na ngayon, na kaya mo palang mabuhay kahit wala siya. Okay? Di ba may nangyayari nga sa atin kung kailan masaya na tayo sa bago natin, saka naman nagpaparamdam ulit yung mga ex natin. Di ba? So sana nagegets nyo to kasi nangyayari talaga to sa totoong buhay. Kahit sa akin nangyari na to, kung kailan masaya na ako, saka ulit nagpaparamdam yung ex ko.
Di ba? So ikaw ngayon yung malilito sa mga pangyayari. Mahal mo na yung ngayon, biglang babalik yung minahal mo noon. Ang hirap niyan, di ba? Ang hirap niyang pag-isipan, ang hirap mag-decide mga kamamay. Pero ang aking ipapayo sa inyo, kung kayo ay masaya na ngayon, huwag niyo nang kailangan balikan yung nanakit sa inyo kahapon. Hayaan nyo silang matuto, hayaan nyo silang magkaroon ng aral, okay, sa mga ginawa nila noon. Kasi minsan yung mga babae dito, oo, ikaw, huwag ka nang tumingin sa likod mo. Ikaw na nanonood, bumalik lang yung ex mo, iniwanan mo na yung ngayon. Bakit? Eh ginagawa mo lang panakip butas yung minamahal mo ngayon eh. Huwag niyong gagawin yan mga girls. Huwag na huwag, para lang makalimutan yung lalaking nang iwan sa inyo noon, eh hahanap na lang kayo ng basta-basta ngayon para mapilit nyo ang inyong sarili na maging masaya. Tapos pagka bumalik yung nanakit sa inyo, yung ex nyo noon, bigla mong iiwan yung lalaking nagpasaya sa'yo ngayon. Walang katarungan yon. Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, kung sino yung nagmamahal sa inyo ngayon, higit pa sa inyong buhay, higit pa sa kanilang buhay, mas mahalin nyo po sila. Kasi sila yung mga taong tumanggap sa inyo at hindi nagbahid ng anumang bagay na hindi kayo minahal. Mas mahalin nyo sila, okay, higit pa doon sa pagmamahal nyo noon sa mga lalaking iniwanan lamang kayo. Ang hirap kasi sa inyo mga kamamay, masyado kayong bumibigay, masyado kayong nagiging marupok. Okay? Bumalik lang dahil sa iniwanan yung mga ex ninyo ng kanilang pinili kaysa sa inyo, eh nagiging marupok kayo kaya pinipili nyo na balikan yung mga ex ninyo, which is mali po yun mga kamamay. Ang maganda rito, ang mahalaga dapat mong gawin, maging masaya ka na ngayon sa kung ano mang meron ka at huwag mo nang balikan pa yung mga taong nang iwan sa'yo noon. At sigurado ako mga kamamay, iiyak pabalik sa'yo ang lalaking nang iwan sa'yo kapag ka nakita niya na masaya ka na ngayon. Alright? So number 3, iparamdam sa kanya na wala na siyang babalikan. Okay, gaya nga nasabi ko sa inyo kanina, kung ano man yung meron na kayo, eh mag-focus na lang kayo sa kung ano mga meron na kayo ngayon. Hindi yung kailangan nyo na pangbalikan kung sino man yung nang iwan sa inyo. Bigyan nyo kasi ng bigyan nyo kasi ng lesson yung mga lalaking nang iwan sa inyo kasi lilipas ang panahon, lilipas ang araw, kapag ka binalikan nyo yung mga yan, lalo lang silang manloloko ng tao, lalo lang silang mananakit ng babae. Bakit? Eh masyado kasi kayong marupok. Iisipin ng mga yan na pupwede pala silang mawala tapos bigla na lang bumalik kasi pinababalik ninyo. Kasi hinahayaan nyo na tanggapin muli sila. Hindi sila matututo sa buhay kung palagi nyong tatanggapin sila ng paulit-ulit. Bigyan nyo sila ng aral, ng moral lesson. Yan ang maganda sa kanila. Maganda sa mga taong nang iwan ng walang dahilan. Para sila ay matuto. Para ma-realize nila kung anong pakiramdam na yung kanilang minahal dati at iniwanan ay masaya na sa mga tao nila o sa mga jowa nila ngayon.
So yan ang kailangan nyo gawin mga girls. Okay, hindi nyo kailangan balikan. Kasi binabalikan kayo niyan kasi okay na kayo. Kasi naka-survive na kayo. Kasi naka-move on na kayo. Bakit kayo binabalikan? Para lokohin ulit. At kayo naman para magpauto ulit. Kaya mga kamamay, okay, paramdam nyo sa kanya para bumalik sila at umiyak pabalik sa inyo. Paramdam nyo sa kanila, ipakita nyo na wala na silang babalikan pa sa inyo. Alright? So next, ito pinakamahalaga and my last advice. Mag-self-improve kayo at magpaganda ng inyong sarili. Pag sinabing self-improvement, hindi lang sa itsura. In all aspect, mga kamamay, mag-self-improve kayo. Itaas nyo ang pagiging babae ninyo. Itaas nyo ang inyong halaga bilang isang babae. Hindi lang isang babae, isang babaeng kayang tumayo sa sariling mga paa, isang babae na handang talikuran ang mga taong nanakit sa kanila. Okay, sa nakaraan. Mga kamamay, magpaganda kayo, mag-workout kayo, magpa-sexy kayo, magpayaman kayo. Yan ang napakagandang bagay na makita ng mga lalaking nang iwan sa inyo at nanakit noon. Kapag ka nakita nila na okay na kayo, stable na kayo, maganda na kayo, eh talagang iiyak yan pabalik sa inyo at magmamakaawa sa inyo na baka magkaroon pa ng second chance. At nasa sayo na yan, kamamay, nasa sayo na yan, marupok, kung ibabalikan mo pa siya o hindi na. Nasa iyo, eh, ganyan ka naman eh, marupok ka naman eh. Kapag ka bumalik sa yung ex mo, binabalikan mo kahit na lokohin ka ulit, kahit na utuin ka ulit, nagpapauto ka pa rin. Okay, mag-self-improve ka na lang at maghanap ka na lang ng bago kapag ka ganyan. Diba? Minsan ka nang iniwan at hindi ka na malayong iwanan ulit. Kapag ka nakakita siya ng mas maganda sa'yo, mas mayaman sa'yo, mas mapera sa'yo, mas madiskarte sa'yo. Kaya kung ako sa'yo, start a new beginning, yung walang bahid ng mantsa ang relasyon, para sa ganon, buo ang tiwala, buo ang pagmamahal, at syempre, yung trust issue, wala tayong problema dyan. Okay? So, yun lang mga kamamay. Sana kahit pa paano makatulong ang aking simpleng mga tips na to para sa ating mga marurupok na subscribers dyan na nanonood dito sa ating mga video. Okay? So mga kamamay, don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga love advices na para sa marurupok na kagaya ninyo. Okay? See you sa ating next vlog. Abangan ko kayo. Maraming maraming salamat. And syempre, i-comment mo na rin dito ang pangalan mo at kung taga saan ka para naman malaman ko kung hanggang saan ang ating naaabot. Okay, so shout out kita next video. Mag-comment ka na. Hanggang sa muli, paalam!